Walong misteryosong bagay at nakakagulat na pangyayari na kung saan ay naaktuhan nila ang pagsalungat sa laws of nature at science. Maaring maging ikaw ay magugulat din sa mga pangyayaring ito. Pangungunahan na yan ng walking tree. Maniniwala ka ba na mayroong puno na lumalakad? Mahirap paniwalaan, di ba? Pero may ilang pangyayari na kung saan ay naaktuhan ito ng kamera. Tulad ng lalaki sa Amerika. Naaktuhan niya ang lumalakad na puno malapit sa bahay niya. Para bang lilipat ito ng pwesto. At sa isa pang footage ay umuusod naman ang puno habang nagkakamping ang pamilyang ito. Hindi lang yan dahil marami pa ang naaktuhan ng kamera sa kagubatan. Marami ang nagtataka kung bakit at marami rin ang nagsasabi na ilusyon lamang ito at gawa ng hangin. Pero makikita naman sa video ang ebidensya. So, ano kaya sa palagay mo ang dahilan nito? Caves Floating Keys. Sa video ito naman ay isang kuwebang balon ang nagbubuga patapon. Tulad ng lalaking ito, nang sinubukan niyang ihagis ang kanyang jacket sa butas. Kinalaunan, bigla na lamang itong binuga pabalik. Misteryoso ito dahil walang makapagsabi kung ano ang nangyayari. May haka-haka pa nga ang ilan na baka raw may nagbubuga talaga nito palabas. Kaya tinawag nila itong Dragon's Cough Cave, kung saan ay baka raw may dragon din sa loob nito. Mysterious Floating Things. Medyo kinabahan din ang taong itong kumuha ng video nang maaktuhan niya ang paglutang ng palapa ng palm tree. Makikita sa video na wala namang mga bahay o kung ano man ang malapit dito para isabit ang palapa. Kaya palaisipan pa rin ito sa kanya. Heto pa ang isa na kung saan naman ay nasa ere ang isang bangko. Animoy para bang may tali din ito sa itaas. Ngunit wala namang makikita. Ano nga kaya ang kaganapang ito? Let us know in the comment. Sa malayo naman ay naaktuhan ang puno na nakalutang. Sa isang bundok, makikita na nasa itaas ito ng maraming puno sa kagubatan. Reverse Waterfalls. Sa isang lugar sa Hawaii ay may kakaibang waterfalls na matatagpuan. Sa halip na paibaba ito, ay pabalik ang tubig. Ayon pa sa mga locals, baka raw may nag-aalaga dito at nagbabantay tulad ng fairy o kaya naman ay mga engkanto. Siyempre, sino ba naman ang hindi magugulat kung makikita mo ito ng una pa lamang at baka masabi pang misteryoso. Ngunit dahil sa hindi mapakaling kaisipan ng marami, ay napagtanto nila na dahil pala ito sa malakas na hangin. Kaya sa halip na paibaba ay pabalik ang talon.
Pero kahit na, marami pa rin ang taong bumibisita dito para masilayan ang nakakabilib na ganda ng kalikasan. Breathing Forest. Ang kakaibang misteryo na ito ay gumulat sa marami nang maaktuhan ng kamera. Bakit? Well, simple lang. Dahil humihinga ang lupa kung saan ay nakatanim ang malalaking puno. Para bang may puso ang lupa sa kagubatan. Ayon pa nga sa mga locals, baka raw pinagagalaw ito ng mga engkanto para takutin ang mga visitors na pumupunta sa lugar. Siyempre, sino ba naman ang hindi matatakot kung maaaktuhan nga naman ito? Yun nga lang, kinalaunan ay napagtanto ng marami na gawa pala ito ng malakas na hangin. Habang inuuga ay sumasabay ang ugat nito na gumagalaw kasama ng lupa. Ano kaya sa palagay mo? Bird frozen in mid-air. Habang nagda-drive sila pauwi sa kanila, nagulat sila sa kanilang naaktuhan na nakalutang na ibon. Pero hindi lamang sila, dahil maging ang mga dumaraan ay nakita din ito. Kaya wala silang nagawa, kundi ang kunan na lang ito ng video. Sa isa pang video, ay nakuna naman ng lalaking ito ang ibon na nakalutang din sa ere. Magtataka ka na lang din dahil hindi man lang sila gumagalaw o pumapagaspas man lang ang pakpak. Kaya naman sa isang ito, dahil sa pagka-curious ng marami, nagtulong-tulong na sila na ito ay i-rescue. Kaya lang hanggang sa huli ay hindi pa rin nila malaman ang katotohanan sa likod nito. Hindi lang yan, dahil marami pa ang mga videong nakunan na katulad ng ganitong pangyayari. Bleeding Tree. Bakit nga ba hanggang ngayon ay hirap pa rin ipaliwanag ng mga tao kung ano nga ba ang dahilan ng pagdurugo ng puno na ito? Kaya naman tinawag nila itong Dragon's Blood Tree dahil sa oras na tanggalin ang balat nito o di kaya ay hiwain at putulin ang sanga, ay magdurugo ito na may halong dagta. Pero hindi naman talaga literal na dugo, kundi ay talagang dagta na kulay pula. Pero hindi naman ito delikado dahil ginagamit pa nga ito ng mga sinaunang tao para sa pagkukulay ng buhok o di kaya ay sa pang-varnish ng kulay ng kanilang mga furniture.
Mysterious Stone Chain. Nakita mo na ba ang malaking bato na ito? Hindi lang siya basta bato dahil may nakalagay na kadena sa ibabaw niya na hindi natatanggal at para bang pumatak mula sa langit. Ayon sa mga locals, ay hindi nila alam kung ano nga ba ito at ano ang pinagmulan. Pero makikita naman na nakakabilib at nakakapagtaka ito, lalo pa at para bang sumasalungat ito sa gravity. Kaya isa lang ang masasabi ng marami, kung ito man ay gawa ng tao o ng anuman, ay talagang nakakabilib dahil sa napakagaling na pagkakagawa dito. Kaya hindi lang yan ang mga misteryosong pangyayari na nakukunan ng kamera. Maaaring ang ilan ay hindi lang nai-upload sa social media at hindi lang nagva-viral. So, kaya naman yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga pangyayaring ito ang nagustuhan mo? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.